Isang kargamento na naglalaman ng shabu ang nasabat ng Bureau of Customs o B O C sa Port of Clark. Aabot sa higit ten point two million pesos ang halaga ng ilegal na droga na itinago sa loob ng mga aluminum tube. Nagmula ang shipment sa Estados Unidos at idineklara na isa umanong black vinyl window made out of P V C. Enero nang ininspeksyon ang naturang kargamento. Isinailalim ito sa x-ray scanning kung saan nakita ang mga kahina-hinalang imahe. Dito na nadiskubre ang apat na aluminum tubes na nakatago sa loob ng tempered glass ng bintana. Bawat isa ay naglalaman ng hinihinalang shabu. Isinagawa ang joint physical examination kasama ang mga kinatawan ng P D E A Regional Office three, P N P Aviation Security Unit, P N P Drug Enforcement Group three, N B I Pampanga at mga opisyal ng barangay ng Dau. Sinampahan na ng warrant of seizure and detention ang subject shipment matapos lumabag sa Republic Act ten eight six three o ang Customs Modernization and Tariff Act na may kaugnayan sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, naaresto ang tatlumpung taong gulang na lalaki na tinaguriang ikalawang most wanted person sa Pampanga. Nahuli ang suspect matapos ang joint operation ng mga otoridad sa barangay Natividad, Guagua nitong Sabado, February one. Nahaharap siya sa patong-patong na kaso kabilang na ang two counts of rape at sexual assault na parehong walang piyansa at lascivious conduct na may one hundred eighty thousand pesos bail. Arestado rin ng Pampanga Police Provincial Office o P P O ang kuwarenta y dos anyos na lalaki matapos ito mahuli na nagbebenta ng sigarilyo sa isang menor de edad sa Barangay Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga nitong Lunes, February three. Nagsagawa ng surveillance operation ang pulisya upang makumpirma ang iligal na aktibidad na nagresulta sa pagkadakip ng suspect. Nakumpiska mula sa kanya ang sampung kahon ng R G D cigarettes na nagkakahalaga ng one hundred eighty thousand pesos, limang libong pisong cash, isang sasakyan na may plate number N C U nine six one four at isang Android phone. Ang suspect at mga nakumpiska ay dinala sa Santa Ana M P S para sa proper documentation at legal proceedings. Nariza Man, C L T V thirty-six News, Intern.